Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabalik topic tayo na ano ang tatlong posisyon na pinakabet na bet ng isang babae. Ang una mga kasawi is baliktaran. Bakit nga ba pinakagusto ng isang babae ang ganito? Dahil parehas sila na na-EL at nagkakaroon sila ng parehas na foreplay at galaw. At mismo syempre, hindi sila naghihintayan. Kumbaga parehas silang, ayan, sumusugod. Parehas sila nagkakaroon ng interact sa isa't isa. Kaya mas bet na bet nila ito mga kasawi. At hindi lang yun kasi mas nagiging mael sila kapag once na baliktaran ang ginagawa ng mag-asawa mga kasawi. Ayan yung ating una na pinaka the best. Pangalawa mga kasawi is helicopter. Bakit nga ba gustong gusto ito ng mga kababaihan? Kasi mas lalo silang nasasagad nila at nagagawa nila, nakokontrol nila yung mga bagay-bagay na gusto nilang gawin sa kanilang mga kapareha. And syempre, may mga babae kasi na mas gusto nilang nakokontrol nila yung sobrang sarap. Tapos ayaw nila na mas mabilis sila. Kumbaga, mas lalo nilang iniipit yung kanilang sobrang pagka-L. Kaya gusto nila na ganitong posisyon para naman mas lalo silang gaganahan at binibitin nila yung sarili nila mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na pinaka the best. Pangatlo mga kasawi is face off. Ito ang pinakagusto ng isang babae kapag ka naghaharap-harapan ang mag-asawa kasi nga mas gusto nila yon, lalo kapag ka nag-kiss ang mag-asawa or magjowa, mas gusto nila na nakikita ang kanilang sarili kasi nga mas nakaka-L ito. Lalo kapag ka nag-intimate moment na kayo tapos naka-face off kayo dalawa, satisfied sila at nai-enjoy nila na makita ang isa't isa kung ano yung kanilang interaction mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na pinaka the best. Apat mga kasawi is reverse scope. Alam ito ng mga kababaihan ng reverse scope kasi nga syempre ma-enjoy nila yung ganitong posisyon mga kasawi. Sabihin ito ay nagiging suwak sa panlasa ng isang babae kapag ka ito yung ginagawa sa kanila ng kanilang mga asawa mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat na pinaka the best. Panlima mga kasawi is reverse cowgirl. Bakit nga ba gustong gusto ito ng mga kababaihan? Kasi dahil ito ay nasasagad. Ayan. Baka syempre kapag once na nasasagad sila, so ibig sabihin mas sila yung nakapag-control. Hawak nila yung oras, hawak nila yung bawat sarap ng kanilang satisfaction. Kaya kapag ka ganito yung ginagawa nila, ay mas bet na bet nila ito, yung mga ganitong pinaka the best na posisyon mga kasawi. So yan yung ating panlima na pinaka the best. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan, Tanungin ninyo yung mga asawa ninyo kung ano yung pinaka-G na spot nila. Kasi kung ano ang kahinaan nila, mga kasawi, is yun dapat yung inyong punteryahin. Kasi mas lalo silang nai-L, mas lalo silang nasasatisfied kapag nahuli mo ang kanilang G-spot, mga kasawi. Napaka-importante yon sa mag-couple na dapat alamin ninyo kung ano ang kahinaan ng bawat isa. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.